Ay, pagmo ang bayo, pag nga. Unsa bang pagong-pagongon man?
What?
Yang ehe ta diri ayaw lagi pag nga. Unsa man?
Christmas light
Ang layo pang Pasko. Ang naong mo.
What?
Kuyawan man ta si mong naong layo eh. Susog mo na yung mo na.
Nako, manaway na po.
Susog mo na yung mga bat nako no. Puto. Ah, dire. Go. Pau. Oh, kana, very good. Kuyawan ta dire, yung na mag abat diri sa CR na. Kuyawan ta. May abag ka ba nga impang-pang-pangon man nimo?
Natubang ka kasi mong naong di mo abat.
Ah, abat ba oy?
Pag-size ko ron ang supo. Okay.
Kung kay bitaw, ngano imo magipawong to dito? Anong hiko?
Ay pagbuot.
Pagbuot. Tari. Yabag. Pero in fairness dai no. Gamay na ka na. Guys, oh tanawa ang Ingkuha na siya guys.
Sana all.
Tanawa na guys, iniwan guys. Oh.
Wa pa to.
Na tanawa guys. Oh.
Sana all.
Cute cute na ako asawa gamay eh.
Cute nga nagpiyot.
Ano na iya. Oh. Ay, sa una di man na ako maana, di man na ako mahakgong ana. Karon guys, mo mahakgong na nako siya.
Sana all.
Pila na lang yung timbang ron day? Yung timbang nimo, pila na yung timbang? Sa una si kani guys, sa tinuod lang ang timbang niya na ako misis 115 kilos ni siya.
Seriously.
Karon nga nag-diet siya, ambot pila na lang.
Nice.
Asin na po hinuon og. Ha? Tinuod bitaw guys, 115 kilos niya ako misis. Oh, 115 kilos. Pero karon nga nag-diet siya, so duda ko ani nana lang is 100 tingali. 100 no? Sobra pa. Sobra pa?
Happy.
Ang iusos na ka sa 100? Ha?
Ha?
Oh, bilo na ka 100?
Di uy. 100 na.
105. Ha? Pila man? 108? 105? Oh, sana all 105 na yung timbang.
Bunin mo. Uy.
Bito. Sana all 105 na lang yung timbang guys. So, nagkuha na siya, na iba na nag 10 kilos. So, usak, mga duha lang ka buwan, usak ka buwan. O, duhaon ka buwan. Duha ka buwan guys. So, napo ka kilo ang iyang nabawas. Wow. Oh. Pero, ingani pod lagi guys, gastos po sud ano, kay di man mo kaog kanon, sudan ra puros.
Una ipait, no. Ang pagpatambok, guys, dali ra.
Sa atin sa atin lang to.
Kaon na kag insakto. Magsudan ka bisag unsay imong sudanon, bahalag dili kay lami, basta ang imong kaunon daghan, dali ra kay motambok. Pero ang pagpaniwang, guys, mo'y lisod, dugay kayo. No? Tanawa ra gud oh. Gikan sa 115 kilos, 105, 10 kilos ang nabawas niya.
Sana all.
Nya, duha pa lang ka buwan. No? Pero kung magpatambok ka kanang duha ka buwan, basta lig-on lang mo kaon, sigurado gyud burot gyud labas nimo ana. Basta sakto lang kas kaon, na inom kag bugnaw tubig, basta kuan, dali ra kay motambok. Pero pagpaniwang, grabe, dugay.
Paano masabi?
Hindi pa exercise.
Sige pag exercise, maapil po og exercise, guys. Tanawa lang gud oh, ako sa una.
What?
Tanawa sa ako sa una, guys, dako kay kog tiyan pero karon aw, tanawa kog tiyan. Awa.
Gikuha mo na, iwan na.
Wow, pilit na kay kog kuan. Pilit na kay kog lawas.
Yan naghihiyak.
Hindi ko.
Ang ako, jud may mainan, kaya ako nga sinina nang hawa na.
Mo ba?
Ako uniform.
Pero ako, guys, oh, tanawa, guys, oh. Awa na tiyan hapit eh.
Nga Gihiyak ko.
Apil mo sig sayaw-sayaw.
Kaduha pa kay kakapin.
Pero kapoy po magsige kay. Narang tinuod nga tiyan, guys. Tanawa. Bitaw, no? Basta mag-exercise lang ta, nga ibanan ang kaon, niwang gyud. Pero
Paano masabi?
Mo mag-exercise ka niya, dako lang gihapon kaon, no, gyud gihapon. No? Dako lang gihapon ka. So mas mayo ubanan po nimo pag-exercise ka, ubanan po nimo og kuan, ubanan po nimo og kuan, diet.
Bola lang yan.
Ah, tanawa ko do, mahulbot na lang ko niya akong shirt. Tanawa akong shirt kayo, no, wa na gyud. Kuan na. No? Tungod kay niniwang pud ko. Na ang gamay na akong tiyan, oh. Ba. So ana gyud. Awa oh, nipis na kay tiyan. Awa misis oh. Nipis mo kay tiyan. So kamo dia exercise na mo kanang mga medyo tambok-tambok na, bugat na yung lawas. So exercise na mo, panundok mo na mo, guys.
Sana
So mo ni ang kuan trabaho nato. So ang pag-exercise, ubanan sa kaon nga gamay, niwang yun ka. Sama na mo, tanawa, gamay nipis nila kay tiyan.